Regine Velasquez at Moira Dela Torre. Nagplastikan sa ASAP. Nag-reunite kanina sa ASAP stage sina Moira at Regine. Pinatawad na ni Regine Velasquez si Moira. Kaya binalik na sa ASAP si Moira. Pero habang nagpe-perform sila kanina ay hindi na makabirit si Regine kaya ginugulo na lang ni Regine yung mga parts ni Moira.
I wish we were in a bed dream.
Wish we were in a bad dream.
I won't give up.
I won't give up.
Look how far battles we have won.
Look how far we've come. Battles we have won.
We won't give up, 'cause our love is unbreakable.
We can't give up. Unbreakable.
Don't wait till
We can't look back.
'cause our unbreakable.
Moira sumisimangot at pinaplastik ng ngiti si Regine. Sabi ni Regine buti nagbaba na ng pride yang si Moira. Mahilig lang siya bumulong. Sabi naman ni Moira, sana wag na ako mabato ng bote. Anong masasabi nyo? Comment down below.